Mga kapuso, pila ka mga residente baw mansig diskarte na agud makalikaw sa tuman nga kainit sang tiyempo. Nakatutok, Eileen Pedreso.
Sa baybay ang destinasyon sang pila ka mga residente sa Bacolod City sang weekend. Ini agud makapahunay-hunay kag makarelax sa tunga sang tuman kainit nga panahon. Napuno sa mga residente ang baybayon sa Punta Taytay.
Amo ang isa ka opsyon, yung alternative na mapabaybay ka. Ang dapya sang hangin, bugnaw. Kung may budget ka kadako sa mga resort sa dako, pwede gid.
Pataway lang ba, hangin-hangin lang ah. Daw kanami bala sa ang feeling mo kunwari ka di.
Ang amay naman nga si Ramon, pa-ice cream para sa kabataan ang nakita nga solusyon para mabatuan ang tuman ka init.
Kay ka tawhay man sa hangin, kita kwan. Kabulig sa init, kabulig ka tama.
Nalipay man ang mga manugbaligya sang pampaumpaw sa init, pareho sang ice cream, bangod mabakal na ang ila produkto subong nga summer.
Mapaubos eh, sa isa ka adlaw. Grabe ang init.
Sa Iloilo City, may pila naman ka mga Ilonggo nga ginpili nga magtener na lang sa balay agud makalikaw sa tagiti sang init. Kun maggwa man, may dala ang mga ini sang payong bilang panagang.
Pag napunta kami ng school, nakakuan, jacket, tapos payong. Kahit medyo mainit, naka-jacket lang kami. <laughs>
Sunscreen naman ang proteksyon ni Rainiel para makalikaw sa sunburn.
Every day kami gaga-roving kay tungod gaobra kami sa field. So, kinahanglan gid namon ang, like, for example, mag-sunscreen, <laughs> wow, para sa init bala ka. Kinahanglan ta gid mag-drink ang water.
Naglab-ot sa 41 tubtob 43 degrees Celsius ang heat index nga nabatyagan sa Iloilo City kag Bacolod City sang weekend suno sa PAGASA. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.